Nasa 95% na raw ang completion rate ng istasyon ng North-South Commuter Railway o NSCR sa Balagtas, Bulacan. Ito ang inihayag ni Secretary Jaime Bautista ng Department of Transportation kasabay ng isinagawang inspeksyon sa nasabing proyekto nito lamang Huwebes, July 18. Kasamang nagtungo ni Bautista sa ginagawang infrastruktura ang mga opisyal at kinatawan ng Philippine National Railways o PNR at Japan International Cooperation Agency o JICA Philippines. Pagmamalaki ni Bautista, gumamit ang istasyon ng mga state-of-the-art at environment-friendly roofing materials. Gawa sa roofing membrane na resistant sa mataas na temperatura at chemical corrosion ng bubong ng station platform na ginagamit din sa Japan dahil na rin madali itong i-maintain. PWD at senior citizen-friendly rin ang mga pasilidad sa Balagtas Station. Mayroon itong concourse at platform, dalawang elevator at anim na escalator. Inaasahang matatapos ang paggawa ng iba pang pasilidad sa istasyon pagsapit ng unang quarter ng 2025. Batay pa sa disenyo ng proyekto, aabot sa higit 2,000 pasahero ang kayang isakay ng kada isang tren na gagamit sa NSCR. Ani Bautista, ang proyektong ito ay maituturing na Railway Renaissance ng Pilipinas. Samantala, inilunsad ng Department of Health o DOH ang kauna-unahang PuroKalusugan Program ng bansa sa Purok 1, Barangay Jagyan, Dilasag, Aurora. Ang PuroKalusugan ay ang pinakabagong primary care program ng kagawaran na naglalayong ilapit ang healthcare services sa mga komunidad. Kabilang dito ang mga serbisyo para sa oral at maternal health, pagbabakuna, nutrisyon, tuberculosis control program, non-communicable disease prevention and control, at mga serbisyo sa kapaligiran at kalinisan. Nakahanay ito sa 8-point action agenda ng DOH na bawat Pilipino ramdam ang kalusugan dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Pinangunahan nina DOH Universal Healthcare Health Services Cluster Area 1 Undersecretary Maria Rosario Vergeire, Central Luzon Center for Health Development Regional Director Corazon Flores at Assistant Regional Director Lailani Mangulabnan ang programa. Sa ibang balita, pinasinayaan ng Department of Science and Technology, Philippine Atmospheric Geophysical and Astronomical Services Administration ang bagong Synoptic Weather Station sa Purok 2, Barangay Palapala, San Ildefonso, Bulacan nitong Huwebes, July 18. Ang weather station na ito ang magsisilbing pagkukunan ng weather information para sa mga stakeholders sa lalawigan. Ayon sa DOST PAGASA, may mga observational instrument na ito kabilang na ang digital barometer para sa pagsukat ng atmospheric pressure, aerovane at anemometer para sa direksyon at bilis ng hangin. Naka-install na rin daw ang solar radiation sensor sa istasyon para sa pagsukat ng tagal ng sikat ng araw at ang kabuuang irradiance na nagmumula sa sun's disk. Lahat ng mga sukat na ito ay nakaayon sa protocol ng World Meteorological Organization.
Mas pinalakas din ng bagong weather station na ito ang kapasidad ng DOST-PAGASA sa pagbibigay ng tumpak at napapanahong impormasyon. Isang Memorandum of Agreement sa pagitan ng PAGASA at ng LGU ng San Ildefonso, Bulacan noong July 2020 ang nagbigay daan sa PAGASA San Ildefonso Synoptic Station na isulong ang mga serbisyong pampubliko at local sciences, technology at innovation-based development. Bukod sa weather observation, pwede rin gamitin ang weather station para sa mabilis na diskusyon sa meteorology, atmospheric sciences at astronomy. Jazzley Tizen, CLTV 36 News.